Ayo nga dilaw kanyang tanan nga nagpaminaw karon ni Tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na niyo doktor ni Obra o gatoy ni Elaine Batan. Ingon man sa mga artista nga maghatag o kinabuhi ng akong suwat suliran. Ako si Dane, hingkod ang pangidaron, minyo og may usa ka anak, tagaglan sa ranggani. Puntuligal kining akong suliran. Kabahin kini sa sayop nga pelido sa akong bana sa among marriage certificate. Aron yung isabtan, Sugdon ko diyang nagikay pa sa mga papeles sa among kasal. Ingon ini ang mga panghitabo. Dong si Sar, kumusta na mapagkuha ni mo sa imong birth certificate? Okay ra day. Nagpasugod ako sa kumanghod. Ni na man gani o. Na naman di ay na nimo. Bikano akong tan-aon. Oh, ngano man ni mo nga? Ako mo dyan ng birth certificate. Siyempre, oy. I-double check na to ba o saan na to i-submit. Hmm. Hala. Hmm. Sa'yo pa na i-apilido ni mo din ni sir? Ah, pagtarong eh. Lagi. Dili man imo mani Ha mo ba? Oo. Uh -huh. uh -huh. Oh, uy. Tuod. Oh. Naunsa. Wa siguro makabanteng ang akong mangunan ni paglukat niya. Ibalik na ni dito sa munisipyo, eh. Mangayot ta hustong birth certificate nimo, mo. Kay sayop man, eh. Uy, mao ba? O niya, giyon sa maninyo? Gibalik na mo dito sa LCR, ma. Gipausab na mo, aron mahusto na. O nausab dahil Kay murag dili ba yan na daling ipausab? Ang taga-LCR naman ko nang mahibaw atong mo forward sa simbahan ma diin mi kaslon magpadara man kuno og nga mauni ang husto nga apelyido ni Cesar mao ba oy ingon lang ana kadali sa ako ba yang nahibaw ano daghan ba yang kuti ay daghan pag requirements og mga may bayranan pa wa man sad milisod lisura didto ma kana gong sila ra ko kuno mahibaw nga mo forward ani didto simbahan kun asa mi ni Cesar Oh, mau ba? May noon nga wa na mo lisod lisura. Aron wa na problema oy, madayon gyud ang inyong kasal. <laughs> madayon gyud maoy. bitaw nga gisiguro gyud nako ang tanan na mong papeles ni Cesar. Ako gyud gi double check. Mao ni bawa nako na daan nga may sayop sa birth certificate. <laughs> madayon gyud ang among kasal ma. Nahuman na dyan ang atong kasal din. <laughs> Lagi? Bisa lang ta sa sayop ni mo birth certificate. <laughs> Lagi? Pero dili ito makababag sa atong tinguha nga makasal, uy. O karon <laughs> kasal na dyan ta. <laughs> um, sir, kano sa ganito pwede na itong makuha ang atong marriage certificate? oh nag ka ah, Nalimot ka. karon to pwede nga makuha ang atong marriage contract. Aw, oh, uday tuod. Ang um, doon na kay Lakaw? Ang din ang tingali kong mama ha. Mga sa simbahan. Ano sa pagkuha sa atong marriage contract? Ah, mauna ni ma'am. Thank you. Uy, uy, susiha. ha. Uy, kibasig may sayop na sabon niya na. Ay, wala siguro sayop ani ma. Uy, correct na bayat to na mo. Hala? Ah. Ah. Wala gigihapon ni mausap mga pilido sa akong bana, ma'am. Uy, unsa na? Recorded by X Thunder Gaming. Grabe ang among kahasol sa among marriage contract. Kaya gipasaligan lagi mi nga, makorek na. Apan, nasayop ko gihapon og type ang sekretary sa simbahan. Ang sayo pag gihapon nga apelido sa kumbana ang nasuwat. Mauto nga, ingon sa sekretary nga iya lang uspon. O pinakabuan ang nilabay, gitawgan mi sa kumbento nga ipakuha na ang among marriage contract. O niya, oh, niya oh, Dili de ikaw ang nagkuha sa atong marriage contract sa kumbento? Gitawag ka na ba ako Ay, ako manghod lang akong bisugo, eh, kay Muadto man sad sa lungsod. Kasi klit yung oras ikong kita pa yung muadto niya. Mawari na itong tuyo. Oh, yan ay. Nawag sa Suswa. Hello, swa Hello, ya. Nakuha na ako ang inyong marriage contract ni T. Dane. Sa'yo pang gawa po lang yung Unsa? Unsa ko na, unsa ko na. Ah, kanadso ha? Kaya lo speaker na ko, aron kadungaw si Ate Dane mo. Naunsa to? Sa'yo iyo pa nang imong apelyido sa inyong marriage contract ni Tiden. Uy, nga no good na dong swa. Nga amo na man gipakorek. Og isa ad man tong sekretary nga iyang usbon. Nabisi busy ko siya te. Mao nga uwan niya mausab. Unsa? Ipabalik na lang ko no ni sa LCR te. Aron nga mapausab daan didto. Gino'o ko. Kahaso na ba ang buhaton? sir. Mabdos na ko. Oh, <laughs> uy, ba? Uh, eh, tayo pa. Pero nga nung dili magkamali pa yun. <sighs> na na lang ko. Wa paghapon nato, to, mapausap ang imong apelido sa atong marriage contract. Saon na malang nato Kung manganak na ko, niya pabunyagan na ang atong anak. Ha? Huh? Sir, matod pa ni Mama o Papa na ako ba? Kinahala na ako ng pabunyagan na to ang atong anak. Oo, oh, sige. Magbunyag ta. Kailangan lang ng batang bagong na tao. Munya? Unsa ba atong iapelido sa atong anak? Ha? Ang ang man. Huwag kang sayop nga ni mong apelido sa atong marriage contract ng gamiton. Ako ang apelido na lang siguro ang ato ipadasa atong anak ko eh. O Unsa? Ako na lang yung apelido ang gida sa among anak. Wa ko na lang padada sa sayop nga apelido sa kumbana kay basig mas muda ko pahinuon ang among problema. Kay mahal ra ba ko no ang pagpausab sa mataglitra sa apelido. Ang ako mga pangutana mo kining sunod unang pangutana. Sayop ang apelido sa kumbana sa iyang birth certificate o ang sayop mao say nasuwat sa among marriage contract. Dako ba kining problema ha? Ikaduhang pangutana. Ang LCR nagpadaman un og sa simbahan sa hustong apelyido sa akong bana sa wa pa mi makasal. Apan wa mahimo sa simbahan ang pag-usab kay busy kuno sila. Amo pa ba kining sayop o sa sekretary sa simbahan? Ikatulong pangutana, naingon na sab ang sekretary sa simbahan nga ipabalik ni namong problema sa PSA. Dako-dako ba ang among mabayran sa pagpakorek sa apelyido sa akong sa PSA? Ikaw pa ito katapos ang pangutana. Doon na na mi anak. O ang ako na lang ang ang akong ipada, kaysa ipadana mo sa bata ang sayot ng apelido sa iyang amahan sa among marriage contract. Husto ba ang among gibuhat? Pwede pa ba nina mong ipausab ang iyang apelido kung makorek na unya ang apelido sa iyang amahan? Dako ba mi o magasto? Palihog, tabangi o tambagi ko. Kini ang akong suliran. Dame. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw, kini si attorney Elaine Bathan. Kini sab si Dr. Rene Obra. Karong adlawa, kami sa kuang partner ang muhatag ninyo og tambag tubag solusyon kalinawan sa inyong mga pangutana, mga problemang may punto legal. Punto medical, psychological, emotional, behavioral ug mga problema sa mga ginadiling droga. Di na nato dugayon di tama-ulaw, di ta tama duhaduhan kitang tanan na ay problema importante na aning ato ang programa nga mutabang ninyo, ipadangin nyo ang suwat sa suliran underscore 612 at yahoo.com. Or sa atong Facebook account, kini ang akong suliran Official Writer Space. Padegyo dipada sa 3rd floor Jose R Martinez Building Osmania Boulevard Cebu City. Kumusta guys? Kumusta atong suking tigpaminaw from Luzon, Visayas, Mindanao and even outside of the Philippines. Sa tanang naminaw nato karon sa mga radyo nila ug sa mga ning apa sa magpaminaw pinaagi sa ang YouTube account ug sa ato ang Facebook account nga DYHPRMN Cebu dagha daghan kaying salamat no sa inyong padayon nga pagsubaybay, pagsuporta o pagpaminaw nga way pakyas. We feel the love guys. So kinaut unta nga padayon mo no nga maminaw para himuon min ninyong number one. Dili lang sa kahanginan kundi sa inyong kasing-kasing. Number one sa kahanginan o kasing-kasing. Yes. Hindi natin yan. Hindi natin kayo paminaw dita, oh. No? Oh. Padayon yun. Kay kami, kamu oh. kamo Number one po mo na oh. mo. No? Oh. Kung sa may ato ang makutlong pagtuluan do. Ato makutlong pagtuluan kung adlaw ato. Nenya kinalang kita happy ta sa atong workplace. Yes. No? Kung pananglita na may mga kauban nga medyo tan-aw ninyo nga medyo problematic kay for some reasons, okay rin ko na namin yung natumulong. Kasi style na sa Amerika, ito na ako na-observe. Are you okay? Mm. Agam mo nung tayo na ka, are you okay? Are you alright? Because by, by asking so, may nito nga, concern ka para niya. Especially kung lagi noktok tok lahong pananaw kagpananaw. na ko are you okay? mayong nung ganig, dili lagi sir. So, meaning this problem. Kuminga. Uh -huh. Ay okay ra ko sir oi. Ah uh da. -huh. Dako kay nag-impact no? Kay okay. kanang makaingon na, oh, po ka na, nga nagpakaban hala, nagpakabana. Oo, nagpakabana. Nagpakabana. Hala ni matter di iko. Important yes. di iko. Kasi i presume mm -hmm. lang nimo nga okay ang tananon nya dili di, dai okay. Mm -hmm. It is okay not to be okay. That is correct. <laughs> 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 o pananglit lang kung sabunin makinagan, ha? Anong word of honor, ta? Ha? Oh. Dili lang kayo magtutan ng kwarta, nga maato na lang mahimo ang ma tanan. Kundi, word of honor, ta? Yung nandang naman yung kinabuhi, Not everything basihan na to sa material things, ha? Ang atong integridad, ang atong pagkatao, usan na siya. Hmm. Unsay atong gisulti, mo atong buhaton, dili kayo upusin sa atong gisulti. That is correct. Uh, Anak, yun na. And hello also sa nanang mga naminaw na to sa DYHPRM and Cebu, sa mga nag-like o nag-follow also sa Kiniyang akong suliran official writers page and you can like and follow me and Dr. Obra ako ang Facebook account Elaine Tantengco Batan Ako Facebook Elaine account sa Instagram yes imo doc ako Dr. Rene Obra naka white blazer correct no? ah. na Apugoy ex attorney Elaine also ah. letter sender today doc ang atong letter sender si Dane, Dane. Ah. ang atong sender karong buntaga yes. uh, taga Glan Sarangani oh. uh, minyo ug may usak anak no mm. uh, ato la ni Glan Sarangani dakha kitag suking tikpa minaw nang Glan Sarangani yeah. ingo gali si Ma'am Kin Galin i-greet yo na nang taga Glan Sarangani kada kitag suking tikpa minaw da no pa kana ka nang lugar ato ni no kana ba idea bro i sarangani. think this is a part of Cotabato naman ni siya yeah, or uh, na area na no? region yes so, ora pa ko tana mm. ni Glenn, no sayop ang apelyido sa akong bana sa iyang birth certificate ug ang sayop mao sa nasuwat sa maong marriage contract mm. dako ba problema ha well um kaya ang sundon mong good not good, sa ato ang official records is our birth certificate. No, kuso kung naay sayop sa birth certificate, magdomino na ginatanang sayop na to. Oh. Mahimo nang sayop ang ato ang marriage, mahimong sayop atong death certificate, ang ato ang voters, ang ato ang passport, at ang transcript of records. Tanan. Mm. Kay maumay sundo, no? So, um, may siya kung siya nga problema kay magdomino man na siya tanan. Di man pwede nga maglahi ang imuhang pangan sa birth certificate. Unya lahi po ng imuhang gamiton po nga pangalan sa imuhang mga Official ng mga records, they have to be consistent. No, So, kung unsay i muhang gidala ng birth certificate, muginay mo, mo reflex sa tanan. Mao na nga, sayup ang i hang birth certificate sa mung bana, sayup sa gyud ang marriage, ke mao megisunod. Megisunod, oh. oh. So, in a way, yes, dako usad siyan problema, ke nagduminu mana. Oh. Kung di natu usbun. So, usbon Osborne ang birth certificate. Mm. So, magsugod mag nita sa step number one. Step one, birth step certificate one. yun. Oh, Alright, ikanuhang pangutan pangutana. Yeah. Ang LCR, mm. ano LCR? Ito, local ito. Civil Registrar. <laughs> ang Local Civil Registrar, nagpadalaman unta og note sa simbahan. Mm. Sa hustong apelido sa akong bana sa wala pa mi makasal. Apan wala mahimo sa simbahan ang pag-usab kay busy kuno sila. Amo ba kining sayo o sa sekretary sa simbahan? Dili, di, Wagi di sayo kay ang sundon like I said, kung unsay na mong birth certificate sakto gid ang simbahan. Wa man kuno masunod ang ipadasa kung ano to ni sa Note LCR. No, tama good na nga naalay inconsistency. Pero ah. the proper way is to really change your birth certificate. Ah. Mm. Okay, katulong pa ko tana. Mm. Niingon sab ang sekretary sa simbahan nga ipabalik ni namong problema ha. Sa PSA. P PSA. Mm. Sa PSA. Philippine Statistics Office. Ah, Philippine oh. Statistics Office no? Mm. or agency, no? Da, dako-dako ba ang among mabayaran sa pagpakurik sa pelido sa akong bana sa PSA? Okay ang ar ari kita magsugod sa local civil registrar kung asa na rehistro ang birth certificate sa imong bana kay sila moy mo correct ana kunya kung na change na, na ipadana ni local civil registrar ngadto sa PSA para ang imuhang national records mahimo pong consistent kung unsa ang sakto nimong record sa local civil registrar di bayagud siya dako ay kanang ang magasto, mga pila ka tanong. Sa pagpakorek lang, ana, basta alang kay saktong documents nga mapakita. Usually, it's your, it's the marriage certificate o birth certificate sa imuhang mamagpapa. Oh. Para matuod nga mo, mo mong apelido, muni imuhang pangan. kay ang imuhang apelido, diha baya na magikan sa imuhang mga ginikanan. Kaya oh. mo may sundon. So, kung unsa ilang apelido, dapat maupod imo. No? So, dili ra na siya dako ang atuang kay administrative rama na ano, ang bayad na siguro ana, mga 1,000. 1,000. Mga ah. Uh. niya plus notaryo, maabot siguro tag 1,500. Unya, kay ipadaman nag Manila, niya, hmm. mang, inipadaman ng Manila, dala na, na pag-issue o bagong birth certificate ni mo sa PSA or NSO sa una nga, tagaan na kagkupya sa bago o, o correcta ni mo nga birth certificate. So siguro uh, mga 2,000 or 2,000 din nga eh. para 2, liga, 3, 000. 3, 000. Mm. Uh, na i-allowance, magandam na ka. 2,000. 3,000. Pero na sa paniyod snacks. gisnak. Correct. <laughs> Plete. <laughs> Ikaw ba ito ka na po sa pangkata mm. Do na nami anak o ako na lang kiningi padala sa sa akong apilido kaysa padala namo sa bata ang sayop nga apilido sa iyang amahan sa among marriage contract na. gusto ba ang akong gibuhat Di. pwede ba ni namong mapausab ang iyang apilido kung makorek na unya ang apilido sa iyang amahan dako ba ning magasto <laughs> kada kung sayop si muhang <laughs> gibuhat dahil na ako ingon dako gid problema ha kay ni domino ah. ginaghimo-himo pagag imuhang balaod nganong imo mangi Um, usab ang imong nga imong apelyido nga minyo man mo nga kuminyo mo ang apelyido si imong bana mas may pag ang imong gisuwat ang sakto na lang na apelyido si imong bana dili oh. really, ang imuhang apelyido ang imong ipadala. but then again yes pwede ra po na siya makorekted do nga na na lang na pagpakorekt ang iya ha sa imong bana o ganang sa imuhang anak no sa inyuhang uh, birth certificate para mausa na lang na ninyo. Kaya di na ninyo buhaton ha. Ang apo na po ninyo ang magkaproblema. Kadagan, kamo pa ayaw mo pagbuot-buot ang nang pagsuwat din has birth certificate. Kay later on no magka problema ra gyud mo tanawa karon o. Kinsa may nagsugo ninyo nga di ninyo sundon ang birth certificate ba? Kung minyo mo sa imuhang bana isuwat og sakto ang saktong pangan sa imuhang bana og imuha pong saktong pangalan. No niya tanawa po na sakto po ang spelling sa gusto ninyong pangalan sa inyong bata. No, kumplito kay ang kaning birth certificate good, di ra ni ordinaryong dokumento nga kung nasayo, no, nya nasubmit na nato nya nasayo, pwede na tong bakwi. On, di man na si ingon anak kasayon sayo na, no, ka, ka dali nga mapausab the moment masubmitted na na nato. Mo na review ha, susiha gyud og tarong. Okay. Alright. Mga suking tigpaminaw, hinaut unta nga naamoy na kutlo na pagtulunan karong adlawa. Kini si Attorney Elaine Bathan. O sab si Dr. Rene Obra. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod na sugilanon, din po sa tuwang programa, kini ang akong suliran. Gikan sa RMN Production Center, Radio Monition Wide, Tatak Araman. Daghang salamat, O maayong, maayong adlaw. Adla.